Ba't malaki to?
Hindi, sakto lang yan.
<laughs> Parang iba to ah.
Hindi ah.
Magandang umaga mga kamangyan. Magpapakain muna tayo ng ating mga itik habang hinihintay natin si Sir na bibili ng ating biik. Siya rin yung bumili ng biik natin nung bagong walay pa lang ang anak ni Bernadette. Naglagay lang tayo ng ipa pagkain ng ating mga itik. Minsan ay nilalagyan rin natin ng saha ng saging o tinadtad na kangkong. Kinakain naman ito ng ating mga itik. Malalaki na rin sila. Mga isang buwan at kalahati, mangingitlog na rin itong ating mga itik. Ang sabi ng binila natin, dalawang lalaki at apat na babae daw itong binigay niya na itik. Kakatayin lang sana natin ang isang lalaki kapag ito ay medyo malaki na. Pero habang lumalaki ay napapansin natin na parang isa lang ang lalaki. Okay na rin na isa lang ang lalaki para mapabilis nating maparami itong ating itik.
Oo, mga pagkain pala ito ng baboy.
Sinubukan ko na pakainin yung mga biik. Kakaumpisa ko pa lang rin magpakain sa kanila.
Ayos pala ito ah. Anong ano ito? Anong klaseng...
Gabing San Fernando yan. Yan, pinagsama ko na yung mga biik. Ito yung mga maliliit, yan yung bagong walay. Ilan ang kukunin nyo, sir?
Dalawa lang. Ako na yung dalawa.
Ilang lalaki o babae?
Kung may lalaki, di lalaki.
Ang kwan kasi natin ngayon, ang available, mga lalaki.
Oh, sige.
Yung babae ay gagawin kong inahin. Subukan natin na pagkasyahin sa isang sako.
May
Kaya mong buhatin yan?
Oh, oh, oh.
Ang dalawa?
Hindi na siguro mamatay ano.
Hindi yan, lagyan mo lang ng butas itong sako para makahinga sila. Baka naman pagdating mo doon, <laughs> wala nang kwan, patay na.
Wala na. Patay na. Yung ginagamit sa ano para may singawan. Para hindi mamatay yung baboy.
Tingnan natin para makapili ka.
Ayan.
Yun dito banda. Yun doon, sa dulo.
Oo. Ha?
Yun doon sa dulo.
Ayun o, isa na yan.
Ito.
Oo. Yung dalawa na yan.
Kapatid yan itong lima eh.
Ayan. Ay, di yun.
Yun.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo. Ayan, babae yan kasi gagawin kong inahin.
Ah.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Saan ang lalaki?
Yun.
Yun.
Saka yan, anim. Saka ito.
Ayun o, lalaki yun.
Kasama yan ng lima.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ito lang oh, itong apat.
Oo. Oo.
Tapos yung dalawa doon.
Oo. Babae di ba ito?
Oh, babae yan. Yun na, malaki.
Ayun nga.
Saka ito oh. Oh, itong dalawa, pili ka dito.
Yan, yan. Yan.
Ito.
Yan, puti. Oh, yan na. Ito na ito. Babae na, ayun. Ganun kanina. No, yun o. Sa gitna, no? Yan, yan.
Ha? Ito.
Yan. Yan, yan.
Ito, ito.
Yan. Yan, yan.
Ito oh.
Oo.
Ito.
Oo.
Ito.
Oo. Laki.
Babae yan.
Yan, yan, yan.
Ha?
Yan. Yan.
Oh, ito.
Yan, yan, yan. Yan, titigan na.
Saan na?
Yan, sa gitna.
Ito.
Oo, oo, yan.
Saka ito, di ba?
Hindi yan.
Dalawa yan, yan, saka yan, di ba?
Hindi.
Ito.
Hindi yan. Yung isa lang, yan. Hindi.
Saan na yan?
Ano?
Ito, ano?
Oh, babae isa na yan, oh.
Tayo na paulo ah.
Babae.
Kailangan baka magkamali tayo. Sabi ko, yun oh.
Yan.
Ito, oh, di ba?
Oh, yan, yan.
Di ba?
Kasya kaya?
Ha?
Oo. Oh, bukat na galaya.
Kailangan baka mali yung ibigay natin.
Uy! Ayun. Oh, yung isa. Wala na.
Isa, dalawa,
Tama lang.
apat,
Apat, lima. Dapat to.
lima.
Tigisa. Sako. Hirap pala magbitbit. Bigat.
May butas na yan?
Ang alin?
Yan, may butas na.
Oo.
Oh. Yeah.
Ayan, butas na yan. May butas na yan, wala pa?
Tatlo. Wala pang butas to ah.
Ayan, oh. Tulong ko mo dyan.
Parang babae yung isa dyan.
Lalaki. Lalaki.
Saan ang babae?
Wala pa.
Ano nga?
Babae yan. Oh, babae. Babae. Ah, gulok ko.
Kumusta na yung binigay ko sa'yo na Madre de Agua?
Eh, hindi nabuhay kasi sobrang init.
Hindi nabuhay?
Init eh.
Wala, kulang sa dilig. Ano kaya mo?
Kayang kaya. Uwi na ko.
Huwag.
Salamat. Bigat pala eh.
Yan mga kamangyan, nabawasan ulit ang ating mga biik. Salamat kay sir dahil bumalik ulit siya para bumili ulit ng ating mga biik. Nagustuhan niya dahil hindi maarte ang ating mga biik. Bukod kasi sa kumakain ito ng mga organic at nakakatipid siya sa gastos sa pagkain, ay mabilis din itong lumaki. Marami rin kasing mga kangkong doon sa area ni sir. Meron siyang pagkukunan ng pagkain ng biik. Kaya nagdagdag pa siya ng alagain. Pangbenta niya rin kapag lechonin size na. Yan ang kagandahan sa pag-aalaga natin ng baboy. Pwede nating ibenta ng biik pa lang pagka walay nila. Pwede rin na ibenta nyo kapag lechonin size na kung marami naman kayong mapagkukunan ng mga organic na pagkain. Kung marunong naman kayo magkatay at may mapagbibentahan kayo ng karne ay mas maganda dahil sa ngayon ay mataas ang presyo ng karne. Lalo na at pinapakain natin ng mga organic ang ating mga alagang baboy. Mas masarap ang karne ng ating baboy. 5 araw pa lang simula nang nawalay natin ang mga anak ni Gina ay naglalandi na agad itong si Gina. Pero hindi na muna natin pabubulugan. Bibilang muna tayo ng 3 araw bago natin pabulugan itong si Gina. Para standing heat na siya at hindi na mahirapan ang ating bulugan na si Max. Ganyan lang kabilis maglandi ang ating inahing baboy. Pagkatapos nating maiwalay ang kanyang mga biik, at ma-applyan siya ng pampurga at vitamins. Sa loob ng isang linggo ay maglalandi na rin ito. Ano, hanggang dito na lang muna ang ating video mga kamangyan. Salamat sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Sa mga subscriber at silent viewer, maraming maraming salamat po. At sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, ako po ay humihingi ng pabor na paki-like and subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video na atin pang gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!